Ah, tingnan niyo naman ang sipag ni nanay, inaangkat pala ito. Tapos galing pa siya ng Rizal, papunta dito ng Maynila. So napaka ano talaga ni nanay. Napakasipag talaga. Hmm.
seventy-five na ako.
Oh yan, seventy-five na pala si nanay oh. So ito po kasi guys sa uh, si nanay, uh, medyo humanga kasi ako dito kasi napakabait at uh, ito'y galing pa ng uh, Rizal. So ito nagtitinda. Nagtitinda siya ng uh, ito ano ba ito mga ano niya paninda nito? Mga suman, mga langka, yan oh.
Magkano? Minching.
Uh. So sabi kasi ni nanay, nanggagaling pa siya ng Rizal, pupunta rito. Inisip ko kasi tuloy, ito lang ang paninda niya tapos mamamasahe siya pagkalayo-layo. Kaya napakasipag talaga ni nanay. Ah. Tapos gaano kalaki yung pamasahe mo, tapos magkano lang yung tutubuin mo dito. Hindi ka ba nalulugi, Nay?
Hindi naman. Ayos lang naman ang kinikita ko.
Ah, ayos lang. Napagkasya naman.
Ha?
Napagkasya naman.
Oo.
Kasi napapan napapansin ko dito kay nanay guys, ah, minsan nakikita ko may mga nangungutang pa. Kumbaga para sa bait ni nanay, pinapautang pa. So ganito lang kaliit-liit na paninda, manggagaling pa siya ng Rizal, papunta dito sa Manila, magtitinda. So napaka, para bang hindi ako makapaniwala guys na hindi nahihirapan si nanay mag-budget ano, kasi mamamasahe pa eh. Mamamasahe pa si nanay. So na, na ano lang ko lang talaga, napakabait talaga si nanay. Ah, <coughs> tiyaga lang nay, no? Tiyaga lang. Tiyaga lang. Ilan ang anak nyo?
Anak ko pito.
Pamilya mo? Pito.
Kaso mo, bali aanim na lang kasi namatay na isa.
Ah, ah, may pamilya na lahat.
Puro may pamilya na lahat.
So itong kinikita mo para sa'yo na lang talaga to.
Sa akin na lang to, tsaka yung ibang apo ko na
Ah, yung mga apo mo. Oh. Sige na, may bibili. Ituloy mo lang.
ang talo.
Oh, may mga ano ba to?
Sa katapusan pa ba, ano yan?
Sampalok. Oh.
Sa katapusan pa mahihinog to. Hindi pa ngayon mahihinog. Pag maasim talaga yan.
Ah, maasim pa.
Sariwa.
Sinong pumipitas niyan, Nay?
Sariwa. Ha?
Sinong pumipitas niyan?
Yung kinukuha ko lang yan sa mga na, namimitas.
Ah, ibig sabihin, inaangkat mo lang yan sa kanila.
Inaangkat ko pwede pa.
Oh, tingnan niyo naman ang sipag ni nanay, inaangkat pala ito. Tapos, galing pa siya ng Rizal, papunta dito ng Maynila. So, napaka ano talaga ni nanay. Napakasipag talaga. Oh.
seventy-five na ako.
Oh, yan. seventy-five na pala si nanay, oh.
seventy-five na ako noong January seven.
Pero malakas pa, malakas na malakas pa, oh.
Tuhod lang masakit sa akin.
Yan, talagang napakasipag talaga ni nanay. Oh.
Ayaw kong tumigil ng bahay eh, kasi lalo ako nahihirapan eh.
Oh. Ah, sige nay, maraming salamat nay, ah.
Ay, wala pa. Ano to? Suman ba yan? Sa katawan ko mahihinog yan. Ah, ano to? Malagkit? Oo, ito malaki.
So ito na, itong sampalok na to, magkano to?
Sampu lang yan.
Oh. Bilhin ko ito isa, oh.
Ano? Magkano isa? Sampu.
Ito na yun.
Aanin mo.
Ha?
Sisigang ka?
Oh, pang ano, ano ko lang.
Dagdagan mo.
Pang sigang ko lang.
Eh?
Hindi, tama na to na, tama na to, okay na to. Okay na to.
Isa, isa lang? Tatlo. Isa lang?
Magkasya na to.
Tatlo. Tatlo? Oo, dagdagan mo yan. Kukulangin naman kayo.
Ha? Tama na to.
Akin mo na yun. Oh, dito na.
Ha?
Anong pangalan ng... Akin, dito na lang. Dito na nga.
Ha?
Akin na yan.
Eh, mahilig ako manood ng vlog.
Palitan mo.
Yan po, ako po yan. Yan.
The Hard Life Channel.
Opo, ako po yan.
The Hard Life.
Yan.
Okay guys, uh, maraming salamat sa inyong panonood. Uh, kung bago lang po kayo sa akin channel, uh, paki-subscribe na lang ang The Hard Life Channel at paki-click na rin ng notification bell upang updated po tayo sa mga video na ilalabas ko dito. So maraming salamat, uh, magandang araw po sa inyong lahat.